Hello guys, good morning. Dito kami ngayon sa pagupit yung anak ko sa Bulacan, Bulacan. Ayan. Bayan ng Bulacan, Bulacan. Kasi galing kami nagsimba, kaya papagupitin ko muna yung anak ko. Mahaba na yung buhok eh. Ayan, thank you Lord. Ayan, malapit na matapos. Gusto niya ang gupit niya, high fade. High fade? Bye! Thank you for watching. God bless us all.